Naapektuhan ba mo mga kasama, nituo ba mo or tinuod ba ni sa inyuhang lugar?
Yes. Uh, unsa ba inyong gibati?
Mao na ang pangutana
Nabalaka ba mo or walang oy
katong balita nga dunay shortage sa bugas.
sa bugas?
Oo. Unsay atong pagpaklaro ani Dong Erin? Ang D A sama sa imong giingon, gipaklaro nila og ilang gi-confirm nga walay shortage sa bugas.
Mm. Mm. Yes, dai.
Wala nag wala nagkulang ang supply.
Naay daghan sa buti budiga, oy.
Daghan.
Ang mga rice trader sa Monteverde day Maisel, sa Uyang Goring gipakita nila day nga, what daghan nag-stock oh.
Oo. Mm. Okay ra.
Sako-sako gasinaw-sinaw ang sako.
Mo pila ni seventy thousand daw ka mga sako ang gilauman pod na moabot liman ka ng seventy thousand.
<laughs> Ah.
Na ano paglunguag ana, no?
Mm.
Perting daghanas.
<laughs> Ah.
Mao ni official statement nila Dong Erin. So kwahi sa nagkatag karon.
Ah. Nigawas.
Kay lahi ra bang mga tao ron Dong Erin, mao nang klarohon nato.
Mm.
Kay ang mga tao ron para nila basta mo viral gani na tinuod na.
Mao gani day.
Oh.
Unya fake news day itong tuwa.
Oh, mao na diha ron.
Mao na ron diha day Maisel.
Mm. So mga kasama, mao nang ang lesson dinhi, una, dili ta magsayang-sayang og bugas.
Mm.
O, una, kay basig tinuod oroy.
Bitaw. Basin unya og mahitabo na ano unday, di ba po, di ba?
Oh. Di man sad unta, dili man sad unta.
Um.
Pero granting na what if mahitabo kay wa man kita kahibaw no sa panahon na momahal ang bugas.
Mm.
So dili magkalas-kalas.
Mm.
Kay mao man to sumpay gihapon sa atong interview gihapon, di ba?
Ah, magani day.
Nga mahal ang palaliton karon, unsay diskarte ninyo?
Mm. Ah. Mao gani. Mm.
Mao to ingon nanay gihapon, yang diskarte?
Ay nga, diskarte ni nanay gapon. Di magpataka day o gasto.
Oh, katong sa bugas, katong bahaw-bahaw daw, oh.
Mm. Oo. Oh, kato mga leftover food.
Oh, kana.
Mm. Kana magkakasama pagkabuntag initon.
Kana, himuong fried rice.
Ah. Um, daghang pamanggi daw. Mm.
Oh, so kana pod bugas man to. Oh, so kana gihapon mga kasama niya.
Bugas um.
Ikaduha Dong Erin, tong ingon nato ganina nga ayaw dayon mo tuo kanang mga mukatag online.
Mm. Mm, tinuod na.
Kay mas tuuhan pa nilang nag-viral Dong Erin kaysa mga media entity.
Ah. Ah. Mao gani.
Mm.
Kadtong nahitabo kagahapon nga nag-viral ba kasama nga nagpagod sa mga photos dahil nga galini ang mga tao niya.
Mm.
Porbida ang katong butangan ng bugas day wala pila lang to mga tagtulo ka sako na lang to nga usually anak bagya kasama magbaod-baod na <laughs> ang nga kanan ang uh, file bagya kasama sa bugas.
Mm, mm. Mm. Mm.
Uh, ang tinuod bagya kasama kadto siya kagahapon fake news to.
Okay.
Pero ang tinuod yun ang bugas bagya kasama wa pag maabot og twenty kilo.
Mm.
Mao na ni klaro. <laughs> Mao na klaro.
<laughs> Mao na dili fake news.
Ah, uh, mao na dili fake news.
Oh, mao na siya.
Ah, mao na siya.
Nga mao na atong gilauman, labi na hapit na zona.
Mm. Mm. <laughs>
<laughs>